Magdala po sila ng ID, nandun nakasulat yung numero at pangalan ng guardian nila para kung sakaling sila ay mahiwalay sa kanilang mga magulang, madali po silang matawagan. At dahil bawal ang sasakyan dito sa loob, nag-provide naman po ang ating LGU ng libreng sakay o e-trike para dun sa malalayong pupuntahan, meron po silang masasakyan. Yes, marami ngayon dumagsa kumpara last yesterday. Ito, sobrang bumubuhos na ngayon yung mga pumupunta rito sa sementeryo. At naka-full deployment na rin kami purposely for this volume of people that will be visiting the cemetery.
How about the peace and security?
Yes, nakahanda po tayo dyan. Matagal na natin pinaghandaan to. Since October 28, may nakadeploy na tayo mga kapulisan.
Sir, may nakikita po ba tayong mga challenges?
Yes, ang challenge talaga rito ay syempre yung buhos ng tao, madami. Pero nakadeploy naman tayo sa loob, meron naman tayong first aid stations, meron naman tayong DRRMO, nandyan din po ang Red Cross para tugunan kung sakaling may mga kababayan tayo may karamdaman.
Maraming salamat.